Dumating na ang aking bagong GoPro. <laughs> Sing tayo. Oh. Box natin. Hala, kahirap naman. Tama ba? Parang hindi naman. Dito siguro ang ano ito. Siguro. Wala kaming bag. Dapat may bag man siya. Ito. Yung laman niya. Ito yung mga may sticker. Pwede itong idikit sa church cord and then this pang mount. Pang mount siguro to sa motorbike. And yung ano. Hmm. Wala itong mga accessory sinabay ko. So I need to buy uh, another accessory for this. Wow. Isa na namang isa na namang tawag nito, kapritso ang natupad. <laughs> Another kapritso na naman ang natupad. Mga gamit na nag, nakakapagpasaya pero hindi naman kailangan. Dapat yan unboxing ito. Yun. So, this is the port. What, how to open this? First, quick. Second, um, this one. Wala, nagtatanga-tanga naman ako.
Ano, paano to? <laughs> Ingat na ingat eh. Sabi, para ganyan. I-push pang ano. Yun. O M G. Then, the battery. Wait. Tapos i-lock. So, bali ito ang lock niya. Fully sealed. So, it means hindi siya mapapasok talaga ng tubig, no? Then, on. Mm.